Inaresto ng mga otoridad ng National Bureau of Investigation ang lider ng umano'y kulto na Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I na si Senyor Agila, kabilang ang labindalawang kasama nitong lider at miyembro. Ang buong detalye sa ulat ni Daniel Manalastas.
Pinosasan at inaresto ng National Bureau of Investigation sa bisa ng warrant of arrest ang lider ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I na si Jey Rence Quilario o mas kilala bilang si Senyor Agila. Hindi naman ito pumalag at kusang loob sumama sa N B I. Bukod kay Senyor Agila, inaresto rin ang labing dalawa na ilang lider at miyembro ng S B S I.
Accused. Criminal case number twenty-three dash one nine eight to twenty-three dash two zero five four, qualified trafficking in persons.
Walang bail o piyansa ang nilabag umano nila Senyor Agila, kaya mananatili sila sa N B I facility. Bago arestuhin sila Quilario, nakakulong na rin ang ilan sa lider ng S B S I sa Senado matapos makontempt sa nakalipas na pagdinig dahil umano sa pagsisinungaling. Kanina naman sa pagdinig, mistulang ng lumo ang mga senador sa nalamang datos na umano'y namatay na bata sa S B S I.
I was shown this sheet of paper. Mister Chair, napakadami po nito. In fact, if our, our informants are to be believed, higit two hundred ang namamatay na mga bata from the ages of newborn to four years old. If this is true, why so many dead babies? Why are we allowing children to die? Di ba, di ba natin inaalagaan ang mga sanggol sa kapihan? Di ba padron po ninyo si Santo Niño?
Humarap din sa pagdinig ang isang testigo na si Randolph Babarino. Ayon sa kanya, namatayan siya ng bagong silang na sanggol noong twenty twenty. Hindi umano na itakbo sa ospital ang asawa niya dahil umano napagbawalan.
You're the father. Dapat binaba mo na, dinala mo sa ospital.
Bawal kasi doon, sir.
Bawal.
Sino po nagbawal?
Sino nagbabawal?
Si Senyor Agila, sir.
Senyor Agila, binawalan mo na ibaba yung bata na agaw buhay. Imbis masave pa yung kung nadala sa ospital, binawalan mo daw.
Hindi po, hindi hindi po.
Hindi.
Hindi. Dahil wala akong, dahil hindi ako yung presidente noon.
O paano nga siya makapagbawal? Hindi daw siya presidente noon.
Yung mga kamadrona doon, sinabihan ko na ilabas ko ang anak ko kasi ma- parang Yung buhay niya, agaw buhay na yung bata.
Oh.
Tapos sabi ng mga kamadrona na pinagbagba, pinagbabawal kasi ni Senyor Agila, wala tayong magawa.
Ilang akusasyon pa ang pinukol ng mga senador kay Senyor Agila, pero paulit-ulit itinatanggi nito ang mga alegasyon.
Nakatanggap ang bawat household ng ten thousand po. So, ang narinig po, ang narinig ko po na mga na-report po, ah, may, may nagbigay ng six thousand.
Sino raw nangolekta?
Yung treasurer din po nila sa Kapihan.
Hindi po yun totoo. Wala pong kinolekta.
As far as this committee is concerned, hindi ka na Senyor Agila. Senyor Pinocchio ka na. Ngayon, alam mo sino si Pinocchio?
Ayon naman sa abogado ng S B S I, palagay nila mababasura ang kaso at
Masyadong orchestrated ito. Politically motivated. Eh, kita naman ninyo ang pagtatanong dito. Uh, ina-assume na guilty kaagad.
sa ngayon, inaasahan namang diretso sa N B I facility sila Senyor Agila at iba pang miyembro ng S B S I. Daniel Manalastas para sa Bayan.